Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Ligaw na aso, namataan sa riles ng M R T. Condolence style template post na isang sikat na editing software, kinaaliwan. Gawaing bahay tampok sa third birthday photoshoot ng isang babae mula Isabela. Pinoy nurse, nakatanggap ng regalo mula sa Pangulo ng U A E bilang pagkilala sa kanyang serbisyo noong COVID nineteen pandemic. Psychology student mula D L S U na may autism, nagtapos bilang summa cum laude. Lisensya ng content creator na nag-viral dahil sa pagmamaneho ng nakataas ang paa, sinuspinde ng L T O. At kulay berdeng kalapati, instant attraction sa isang bayan sa England. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maring kapulutan din na aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, na handang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, halos lahat na ata ng sulok ng ating bahay ay natumbok na ng ating mga fur baby dahil sa taglay nilang kakulitan. At kadalasan pa nga ang iba sa kanila ay sasamantalahin ng pagkakataon na magliwaliw sa labas kapag nakatsyempong bukas ang kanilang pinto ng kanilang mga bahay. Pero sino mag-aakala na ang aso na tampok sa ating susunod na kwento ay makakarating pa ng M R T? Ang buong detalye alamin sa aking report. Lumingon pa. Ayan, tumabi na. Bahagyang naantala ang biyaheng southbound ng mga tren sa Metro Rail Transit o M R T three matapos mamataan ng isang asong naglalakad sa riles. Sa videong ito nakuha pasado alas otso ng umaga noong July eleven, makikita ang fur baby sa riles sa pagitan ng Guadalupe at Buendia Stations sa Makati. Tila hindi nito alintana ang kasunod na tren na makailang ulit bumusina at napilitan ding magbagal ng andar upang hindi masagasaan ng tila hinihingal na ding fur baby. May punto pa sa video na lumipat ito sa gilid ng riles, ngunit bilang pag-iingat, ay nagdahan-dahan pa rin ang operator ng tren. Nabahala naman ang mga netizen sa insidente dahil paano raw nakalusot ang aso sa loob ng istasyon at sa mismong riles, gayong may mga nakatao namang gwardya sa bawat istasyon ng M R T. Sinubukan itong hulihin ng M R T personnel, ngunit kusa rin naman itong umalis sa riles sa bahagi ng Taft Avenue Terminal Station. Wala namang pahayag ang pamunuan ng M R T kaugnay ng insidente. Matatandaan na noong nakalipas na taon ay may kahalintulad ding insidente sa Light Rail Transit one o L R T one kung saan isang aso rin ang naispatan na tumatakbo sa mga riles ng Gil Puyat Station bago ito masagip at madala sa Central Terminal Station. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating next viral story, congrats o condolence? Tila nagdulot ng pagkalito ang isang Facebook post ng isang sikat na editing software matapos nitong ibahagi ang kanilang condolence style template. Sa halip kasi na pakikiramay, aba, pagbati sa pagtatapos ng linggo ang laman ng naturang banner. Ang trending post tutukan sa report ni Mili Borja.
Kinagiliwan ng mga netizen ang post ng sikat na editing software na Canva Philippines na may disenyong mistulang condolence banner, pero ang laman ay mensaheng pabiro. Congrats on finishing the week! Sa post nito, makikita ang larawan ng isang babae sa likod ng langit na may ulap at puting ibon, mga elementong karaniwang kasama sa mga tarpaulin para sa lamay o burol. Happy weekend sa lahat! Ayon sa caption ng Canva P H na may party popper at grinning face emojis. Agad itong nag-viral na may mahigit one hundred thirty thousand laugh reactions, three thousand shares at halos isang libong komento. Karamihan ay mga naaliw na Pilipino. May humor din pala itong si Canva, komento ng isang netizen. Dog show ka na, Canva, biro pa ng isa. Tumugon din ang Canva sa ilang komento gaya ng pagod na sa buong linggo, Von, kami na ang bahala sa tawa mo, na may kasamang laughing emoji. Nagbigay din sila ng link sa mga gustong gumawa ng katulad na design template. Isang nakatutuwang halimbawa ng celebratory banners na may hugot na design ng condolence tarpaulin. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, naiiba sa pangkaraniwang mala prinsesa o hango sa isang sikat na cartoon character ang tema ng isang birthday photoshoot ng isang bata mula Isabela. Ang birthday girl kasi, nagwawalis, naghuhugas ng plato at naglilinis ng bahay sa kanyang pictures. Ang kwento sa likod ng unique photoshoot ni Baby Luna, tutukan sa exclusive trending report ni Angelica Cosme.
Walis, hugas plato, kuskus dito, kuskus dun. Yan ang eksena sa third birthday photo shoot ng little girl na si Luna mula Ilagan, Isabela na gawaing bahay ang tema.
Naiiba sa karaniwang concept ng mga batang babaeng nagbe-birthday. Kwento ng kanyang mommy Joanna Marie na isang E S L teacher, ito raw ang kanilang napiling theme this year dahil
Sa amin po is we want it to be relatable po sa kanya. Tsaka yung sa, yung parang ginagawa niya lang sa daily life niya, para hindi din po siya <laughs> magmuryot. Ganon. Eh, everyday parang tumutulong naman siya sa akin. Parang gustong-gusto niya yung mga pinapatulong ko siya kung maglaba or maglinis. Kaya yun na lang ang kinukuhanan namin ng, ah, concept.
ayon dito, masaya sila na maraming netizens ang nakakita at pinusuan ng photoshoot ng anak.
Masaya po, masaya po kami na ano, masya, madaming nakakita at madami na din pong na, nabigyan ng idea for the concept. <laughs>
Noong first birthday nga ni Luna, cute na cute naman ito ala Labandera. Habang sa kanya namang second birthday, si Aling Maliit abay abala sa pamamalengke.
Po. So, ayaw po kasi namin na medyo maano siya, ma-, mahilig siya sa mga mamahaling bagay, gano'n. Tsaka gusto namin na yung photoshoots namin eh parang relatable sa ibang tao, sa, lalo na sa mga clients, gano'n.
Kwento pa ni Mommy Joanna, sa edad na ito ni Luna, very kikay na talaga. At sa katunayan nga niyan, marunong na rin itong mamili ng mga susuotin. Pero ang isa pa sa mga marahil dahilan kung bakit tila effortless ang posing at always camera ready si baby ay dahil ang nasa likod ng camera na kumukuha sa kanya, walang iba kundi ang kanyang Daddy Pen na isang photographer.
Yes po, yes po. Siguro naging ano din talaga yon. Kasi pag nakikita niya na may camera yung daddy niya, like, ah, "Daddy, you picture me," gaganon lang siya. <laughs>
Sa ngayon, di pa raw sure si Mommy Joanna sa mga susunod na tema ng birthday photoshoot ni Baby Luna na nahihilig ngayon sa pag-dress up. Pero one thing's for sure, something related pa rin sa daily activities ni little girl na paniguradong magagawa pa rin maganda at espesyal nang di kinakailangang mabutas ang bulsa. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, nakatanggap ng regalo mula sa presidente ng United Arab Emirates ang isang Pilipino na nagtatrabaho sa naturang bansa bilang isang nurse. Kalakip nito ay mensahe mula mismo sa Pangulo na nagpapasalamat sa kanyang serbisyo noong panahon ng pandemya. Ang Pinoy nurse hindi naman naiwasang magbalik tanaw sa naging karanasan noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Ang kanyang kwento, ihahatid ni Rose Babiera.
Oh wow, this is actually from President Mohammed bin Zayed Al Nahyan.
Pa-letter sila. Ayan. It says here, to all of our frontline heroes, it is a great privilege to extend my sincere and heartfelt thanks to you for the vital role that you played in response to the COVID nineteen pandemic. So this is because of the COVID nineteen pandemic.
Isang Pilipino na nagtatrabaho sa United Arab Emirates o U A E bilang isang nurse ang nakatanggap ng regalo mula sa Pangulo ng bansa bilang pagkilala sa kanyang serbisyo noong panahon ng pandemya. Sa isang video na in-upload ni Tito Michael, pangalan niya sa TikTok, casual na nagtatrabaho ang nurse nang saglit siyang inabala ng isang empleyado mula sa Human Resource o H R at inabutan ng isang box. Kita sa mukha ng nurse na wala itong ideya kung ano ang laman ng munting regalo. Ngunit bago buksan ang box, binasa muna niya ang mensahe na kalakip nito kung saan niya napagtanto na ito pa ay galing sa Pangulo ng U A E bilang pasasalamat sa mga nasa linya ng mediko na walang pagdadalawang isip na tumupad sa kanilang sinumpaang trabaho na magligtas at rumesponde sa mga naapektuhan ng COVID nineteen. Hindi naman napigilan na magbalik tanaw ni Tito Michael sa bahagi ng buhay niya na aniya ay hindi niya alam kung paano niya na-survive. Kwento ni Michael, noong panahon ng pandemya, siya ay isang ward nurse, isang role na talagang kailangan sa mga ospital noong panahong iyon. Ngunit hindi lamang ginawa ni Michael ang kanyang trabaho bilang ward nurse. Siya ay nanguna rin bilang isang team leader sa Intensive Care Unit o I C U ng ospital na pinagtatrabahuhan. Pag-amin niya, nabalot din siya ng kaba noong mga panahong iyon at paulit-ulit na tinanong ang sarili kung ligtas pa ba ang ginagawa. Pero mas nanaig ang puso ng pagseserbisyo kay Michael na mahalagaan niya lalo na sa panahon ng krisis. Kung mayroong isang bagay na natutunan ang nurse sa karanasang ito, ito raw ay ang maniwala sa sariling kakayahan. Sa huli, binuksan na niya ang regalo kung saan tumambad sa kanyang isang gintong barya at dito nakaukit ang mga katagang frontline heroes. Labis naman ang pasasalamat niya sa gobyerno ng U A E na nakaka-appreciate ng kanilang mga sakripisyo bilang nurse.
Oh wow, better late than never. Thank you so much, Mister President. So tingnan na natin kung ano ba yung gift ni Mister President. Oh wow! Ooh, is this even real? Totoong gold ba to? Pwede ko ba ito masanla? Oh wow, ang galing! Oh wow! I'm not sure if you could see, but it says here, to our frontline heroes. Thank you so much, Mister President. Shukran jazilan!
Binaha naman ng pagbati mula sa mga netizen ang video na ito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, hindi naging hadlang para sa new college graduate na ito mula De La Salle University ang makapagtapos ng pag-aaral sa kabila ng kanyang espesyal na kondisyon. Ang graduate kasi mayroong autism at ang mas nakakabilib pa ay nagawa pa nitong masungkit ang pinakamataas na karangalan, walang iba kundi ang summa cum laude sa tinapos nitong kurso na Bachelor of Arts in Psychology.
Sama-sama tayong ma-inspire sa kwento ni Japons sa trending report ni James Galange.
Proud na ibinahagi online ng De La Salle University ang isang estudyante nito na may autism na nagtapos ngayong taon sa kursong Bachelor of Arts in Psychology. Siya si Juan Alfonso Dacumos o mas kilala sa tawag na Japons na hinangaan ng netizens na sa kabila ng kanyang kondisyon ay hindi ito naging hadlang sa pangarap niya makapagtapos ng kolehiyo. Sa kanyang valedictory speech, binigyan din ito ng kanyang naging karanasan, isa raw anyang patunay na may pag-asa pa rin para sa mga taong may autism na mayroong pagtanggap, inklusyon at pagkakaroon ng kapangyarihang isabuhay ang kanilang mga sarili.
No student left behind. This is a national call to action for equitable, inclusive, and accommodating education for all, regardless of the national situation or the student's status quo. But within the walls of our university, it was our promise to ensure that every single student and every single peer got the chance to study, to develop, and to thrive.
Yan ang mensahe ni Japon sa kasalukuyang mentalidad ng lipunan na para sa kanya ay may mga naniniwala pa rin na hindi magtatagumpay sa buhay ang mga taong may kapareho nitong kondisyon. Samantala, ayon naman sa paaralan, nang dahil din sa tulong ng kanyang mga kamag-aral ay mas lalong nag-develop pa umano ang confidence ni Japons kaysa maging hadlang sa kanyang pag-aaral. Teenager pa lamang si Japons nang madiagnose siya ng autism kung kaya't sa murang edad ay naranasan nitong makutya at masabihan ng hindi magaganda. Bagay na pilit itinago ni Japons, ngunit ayon sa kanya ay nagbago rin ang kanyang mentalidad pagtungtong nito ng kolehiyo. Anya, nagbago ang kanyang mentalidad at mas lalong tumibay ang kanyang loob, habang pinasalamatan din nito ang paaralan bilang neurodiverse at mapunta sa lugar kung nasaan man siya ngayon. Umaasa naman si Japons sa pamamagitan ng kanyang nakamit ay maging mensahe sa lahat na maging mabuti ang lipunan sa mga taong katulad niya. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, isa na namang content creator ang nag-viral online dahil pa rin sa irresponsableng pagmamaneho. Sa video, makikita ang vlogger na kinilalang si Cherry White na nagmamaneho ng sasakyan habang nakataas ang paa at tila nakabukaka pa. Dahil dito, agad na pinatawan ng Land Transportation Office o L T O ang lisensya ng naturang vlogger ng ninety days preventive suspension. Ang buong detalye sa trending report ni Rovic Manuel.
Sinuspende ng Land Transportation Office o L T O ang driver's license ng isang content creator na nag-viral kamakailan dahil sa irresponsableng pagmamaneho. Ayon sa L T O, suspendido ng ninety days ang lisensya ni Cherilyn Gonzaga o mas kilala bilang si Cherry White.
Sa video kasi makikita ang vlogger na nagmamaneho habang sumasayaw at patingin-tingin sa kanyang kamera nang nakataas pa ang paa. Dahil dito, naglabas na ng show cause order ang L T O at pinagpapaliwanag si Cherry White sa L T O office kung bakit hindi ito dapat patawan ng paglabag sa reckless driving at improper person to operate a motor vehicle. Sinasabi rin na dahil sa impluwensya nito bilang vlogger, maaari umanong ma-misinterpret ng iba na okay lang itong gawin, lalo na ng kanyang mga tagahanga. Umani naman ang reaksyon mula sa netizens ang naturang viral video na ayon sa ilan, tila proud pa ito na i-share at gawing biro ang violation. Giit naman ang vlogger sa kanyang post, three months ago na umano ang naturang viral video at may isa umanong peking page ang nagnakaw nito at nire-upload upang kumita. Sa isa pa nitong post, balak aniya nakasuhan ng may-ari ng page at dumiretso sa N B I matapos nitong pumunta sa L T O. Paulit-ulit naman paalala ng L T O na hindi nila kukonsintihin ang anumang irresponsableng pagmamaneho sa kalsada na ikapapahamak ng iba pang mga motorista, commuter at lalo na ng mga pedestrian. Matatandaan na kamakailan lang ay sinuspindi rin ng L T O ng siyam na pung araw ang lisensya ng isang vlogger at businessman na si Josh Mojica dahil sa pagmamaneho nito habang gumagamit ng cellphone at nagvi-video. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending balita, naging atraksyon sa isang bayan sa England ang tila kakaibang kulay ng isang kalapati. Sa halip kasi na may pagka-dark blue na may shade ng gray, ay kapansin-pansin ang kulay berde nitong kulay. Ang hinihinalang dahilan sa likod nito, alamin sa report ni James Galange.
Isang kakaibang kalapate naging instant attraction sa Northampton, England. Ayon sa mga tao sa lugar, ay hindi ito madalas dinadagsa ng mga turista, ngunit biglang dumami ang mga dumarayo nang dahil sa kalapating hindi gray kundi kulay green. Ang matingkad na kanyang kulay namumukod tangi sa grupo ng mga kalapati, kaya naman ito'y agaw pansin sa mga turista. Kinumpirma naman ng ilang media sa England na totoong kulay berde ang kalapati, kaiba sa sinasabi ng iba na ito'y likha ng Artificial Intelligence o A I. Ayon naman sa optics editor ng isang bird magazine na mahirap paniwalaan ito ang totoong kulay ng ibon gayong wala pang ganitong uri ng kalapati sa buong mundo. Hinala nito na sinadya itong kulayan ng green dye na tinuturing isang animal cruelty sa maraming bansa. Sa katunayan, nagbigay babala ang Royal Society for the Prevention of Cruelty to Animals o R S P C A na trending ang pagkulay sa mga balahibo ng mga kalapati ng blue at pink tuwing gender reveal parties. At ang pagtrending ng berdeng kalapati ay maaaring magdulot ng panganib sa kanila kung maraming tao may engganyo na magkulay na rin ng iba pang kalapati. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ibahagi niyo sa amin sa ating comment section. O di naman kaya, ay itag niyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Magkita-kita tayo muli sa darating na Lunes para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.